Good morning, good morning mga idol. Yan, pang third day namin dito sa Parañaque. Yan na, ready na. Oh. Ay, ating artistahin, no? Shout out yun.
Shout out na kalilalo.
<laughs> Ay, naputot niyo niyo.
Bukod na?
Ano yan?
Pagsilsil.
Pang sinsel? <laughs> Pang, pang sinsel pala to?
Oo.
Kala ko pamputol ng niyog yung sinso eh.
Pwede man na panglimpyo sa mga sipsip.
Ah,
Ito yung balagon na kinuha ko.
Blagon.
Balagon to eh. Doon sa, sa bukid ko, Gilbool.
Blagon. Ah, <laughs> oy.
Dalon ko doon sa
Nakaagto na, nakaagto lang ng Manila, naging Tagalog na.
Tayo palimpit mo ah.
<laughs> Di puga, ha?
Walang pangbakal eh.
Yan, ganyan kami ka. Masiyahin lang kami <laughs> kahit
Walang pangbakal kasi. Bago lang kasi ako. Obra lang dito ay.
kahit nakakapagod yung trabaho namin, masaya pa rin kami.
Tawan ako ng sweldo ng amo ko ay.
Ah, tatawaan ka ng sweldo?
Oo.
Babak babakay ka ng shirt? <laughs>
Oo,
Ha? Ha?
Bye-bye.
Wi-Fi? Ay, Wi-Fi. <laughs> Ano na? Little House. <laughs> Hello?
Para magsunog.
Ha?
Sprayer. Sprayer doon.
Sprayer, sprayer, sige nas.
Sprayer sa Ganas.
Ah, yung panglason daw sa palayan.
Eh, na yan.
Alin na, alin na? May blower.
Lower.
<laughs> Oh, sa artista. Ano yan? Pipin. <laughs> Ayan. Hmm. Ano, ah, ano tawag ha? Ano tawag?
Agdan nga ko panang-panaw.
<laughs> Hagdan yung panaw-panaw. <laughs> Ano, ano?
Sinakan niyo ako ng ng punto na pinatakan nila.
<laughs> Labay na.
Sunod na.
Sunod na dito.
Huwag ka na dyan.
Oh.
Igpiton ka. Hindi ka kantigo kasi magsunod eh.
Bilis. Hindi ka kantiga magsunod.
Ay, naisip mo ba si Man, hindi ko magpunta.
So doon.
Kahibalo yan. Mag, kwan kon kantigo ma mag magsaka. Saka.
Sinsya na guys, mga buke. <laughs> Wala.
Wala sa amon na kon.
<laughs>
Alin da?
Ganda na pertahan ko. <laughs>
Alin na kon?
eleven. O number na ho.
Sino ron ka pa to?
<laughs> Agtoran sa Agbulogo.
Le, nagtundo.
Oo, kimot si Diyos ko. Hindi ako sa piyak ko na. Ayan, nagbukas ako.
Nakadaw. Kasi nagbukas.
Oo.
Nakadaw na dana.
At nagmakalagugan na. <laughs> Iya, tagalirang kapitan ho. <laughs>
Ginaywan na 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 kami kon.
Ayo. Sin kaga sag-ob sir hay.
Singka.
Gagaling pa.
Galing ka.
Gakuliglig kay.
<laughs>
May dagat ang gamit sa imo nga ng totol.
Pagsinso ko na doon. Ha?
Para inyo, ano ang sakit.
San mga idol, na, nag, nagkisiyahan lang kami ah. Papasok na kami ng trabaho.
Namit ko ng balay, ang higot sa pantado ay pangsi.
<laughs> Tigon arlakon. <laughs>
Ay, wifi, magaling oh.
Wifi ron. Yan. Buksin na ang pertahan.
Dagaping saklit oh.
<laughs> Saklit. Bilis na, bilis na.
Ako doon, agaw-agaw kasi mo saklet.
Oh, may marakon.
<laughs>
Eh, gagawan ka ng yung tao ra yang rakon.
Pastigon. Tara, tara na guys, sasaka na tayo.
Wa na gumatuon sa anang saklit ay.
Grabe taro init ho. <laughs>
Agawon na tara.
Hoy.
Matabadwan ay ng tao rakon.
Shout out sa mga taga-Aklan, haraw ng inyong kababayan.
Sama din guys, amo yung uwi kinaot sardinas.
<laughs> Nasira na daw yung mga ulo sa kakakain ng sardinas. <laughs> Ayan, dito na kami. Sinsya na kayo guys, ha? Nagkatuwaan lang kami.
Guys, halika nga dito guys.
Yeah. Wala.
Nanonood tayo guys ng T V, ay brand out ini guys.
Burn out. <laughs> Ayun, yun may kuryente.
Ay wa.
<laughs> Burn out.
Naka-play pa guys.
Ayan na. Start to work kasi seven A M na mga idol. Ikabit na yung saklet. <laughs> Ala.
Bambon, taga-Aklan, di tigsak, di tigog sa kay elevator.
Gadagan, na pertahan. <laughs> Ay, galing kay na Parimalo. Ay, matuhan na.
Ay, inubo ka gang.
<laughs>
Doyo di mo.
Astigon ah, may mga tuno taga sanda iya kon. Saklit.
Ano, saklet? Ano ron ga? Hakot ka ga, saklet.
<laughs> Wala. Kasi nadyahon taman ang mga taga-Aklan hara.
Ngawa sa G R to, alin man sa dara.
<laughs>
Prop man ang bukid nun ay.
Bukit nun ginamaton.
Aron yung guys, oh, bukas ang T V.
<laughs> Saga tra kung pagsuksokon. <laughs> Baliskad ah.
Oh. Ngawat sa ito, taga Manila, wat man nasa daw siya. Kamiton gali dahil siya magpamunit sa babag building.
Ngunit kaya po yo.
Kakango daw.
<laughs> Ah.
Hagang ako sang kurado, lay mati kita tuko kon mangumbada.
<laughs>
Toho. Awa.
Astigon taro andang mga tono kon. Ngawa siguro taga ibang lugar no. Alin ba man andang butong bagon kito ay?
Ini mga bukid.
Basi ginalibak naman na kami kara.
Bukid man mga tapat doon.
Taga bukid gani, bira man siya makita makakot gwapo man.
Aba, wow, gwapo. <laughs> Bale, ito pa yung i-grinder namin mga idol, yung may mga masilya na yan, kukunin namin yan. Bale, after ng grinder, ganito na yung itsura. Pagkatapos ng grinder, imamasilya ulit yan. Bale, ito yung pinaka-finish niya. Yan. Oh, may helicopter pa oh. Mm. Wait lang, padaanin muna natin, maingay. Yan. Bale, ito na yung pinaka-finish mga idol, pamasilya na.
Ada. Je, gabok ko gid man daw.
Kaya medyo marami pa yung gagawin namin dito.
May ba kay
Ayan.
Oh, ano ba kay.
Magsisimula na kami mag-grinder ulit kasi seven A M yung ano namin, in. So seven A M pero napakainit na.
Damo ro.
Kaya mamaya ulit mga idol. Kasi bawal naman tayo mag-vlog pag magsimula na yung trabaho. Trabaho is trabaho.
Kaya mo kapal na mga
Hmm.
Na ba. Mo kay ka ka. Pero na ulit.
At pagdating nga ng three P M ng hapon mga idol, eh, kailangan na namin iligpit yung mga gamit namin kasi mag-a-attend kami ng earthquake drill sa baba. Ayan mga idol, kaya ayusin muna namin yung gamit namin. Kaya itong time na to mga idol, ipababa na talaga kami. Kasi ngayong September eleven, twenty twenty-five, magkakaroon ng earthquake drill dito sa Parañaque City. Hindi lang yata dito sa Manila mga idol, kundi buong Pilipinas. Kaya magkakaroon din kami dito at magpa-participate tayo dyan. At hanggang dito na lang muna yung video natin mga idol. Kailangan muna natin mag-attend dito. Kaya thank you for watching mga idol. Abangan ninyo ang susunod na video namin. At sa mga hindi nakaintindi ng Aklan, ng Aklanon dyan sa mga salita namin, pasensya na kayo mga idol. Eh, talagang nagkakasiyahan lang kami bago pumasok ng trabaho at pagkatapos ng trabaho.